Hello mga kasari, kumusta po kayo? Dito sa amin ngayon, panay po talagang ulan dito sa Mindanao. But anyway, thanks God pa rin dahil uh, lagi ang kanyang protection sa amin. Mga kasari, ako ay nabibless talaga sa araw na to. Kapag ganito lagi ang ginagawa sa iyo ng mga customer mo, talagang tiyak na lalago talaga ang ating mga tindahan or negosyo, ating mga paninda. Mga kasari, madalas itong ginagawa ng aking mga loyal na mga customer. Yung iwanan ka na maliit na papel, nakalista na lahat yung kanilang mga pangangailangan para sa kanilang pamilya. Yung kagaya niyan, dalawang Fudgee Barr, dalawang pack ng Fudgee Barr, at saka candy, at saka ano pa yan, yung may sabon, may shampoo, may conditioner, may pangnudnod sa mukha, alcohol, tapos bayaran niya kaagad, tapos iwanan mo na kasi meron pa siyang pupunta ng, para sa ibang bagay. Kapag ganito lagi ang uh, gagawin sa inyong customer, tiyak na ang tindahan mo talaga lalago at mapaikot mo kaagad ang pera mo. Isang tao lang to nag-order eh. Bali, bali dalawa pala sila. Mamaya ipapakita ko. Ito na mga kasari yung pangalawang loyal kong customer. Ayun, namili sila ng gatas. Ito maraming dilata siyang binili eh. May corned beef at saka may Fresca. Kasi nga na yung bahay nila nasa bundok. Instead na pupunta sila sa bayan, naisipan nila na dito na lang sila mamimili. Kasi kung tutuusin, pupunta sila ng bayan, mamasahe pa sila. So, doble ano na sila. Kumbaga, mapamahal na sila. Ayun, namili sila ng pagkain ng mga bata, snacks ng mga bata, Rebisco, Fudgee Barr. Tapos may Bear Brand, gatas ng mga para sa pamilya. Tapos iyon, Downy, sabon sa panlaba, sabon sa katawan. Tapos mga shampoo, conditioner, tapos yung toothpaste, may bumili pa kasi. Kaya sabi ko nga sa sarili, kapag ka ganito lagi araw-araw, uh, yung mga loyalista mong customer, madali mong mapaikot ang iyong tinda. Madali mong mapagalaw ang iyong pera. So, lalago talaga yung sari-sari mo. Kaya ang pinakasikreto lang talaga, magiging mabait ka sa mga customer at Huwag na huwag mong kakalimutan na ipag-pray ang kanilang mga buhay kasi itatouch yun ng Panginoon eh, at maramdaman din nila na concern ka sa kanila. Kasi kung hindi mo sila kakausapin, hindi mo sila tatanungin, basta, kan, basta na lang sila bumili at bigay ka din. Kumbaga parang wala kang care sa kanila. At least yung kapag kinakausap mo sila, kumusta ang kanilang buhay, ma- ma- mararamdaman din nila na, alam, ang bait pala ng tindirang iyon. Kasi nasa malayo kami, tapos binibigyan kami ng tubig na libre, imbis na may bayad yun, nililibre ko na lang sila. Ayun, namili sila ng tabako. Tapos, ano pa yung binili nila dyan? Yung malalaking uh, alcohol. Oh. So, ito yung ano nila, ayuda na tanggap nila sa ano sa four piece. Agad nilang binili ng ano eh. Agad nilang binili ng mga grocery. Kaysa naman isugal nila. So, kawawa naman yung kanilang pamilya. So, ayun, meron na silang makain sa bukid. Iyan, bali, dalawang tao yan. Yung isa, isang cellophane, yung isang tao, dalawang cellophane. So, lahat dito na sila pumupunta sa akin. Kaya ako talaga ay nagagalak at natutuwa sa kanilang. Minsan pa mga kasari, sila ay nagbibigay sa akin ng mga gulay. Mga pagkaing bukid ba, kagaya ng kamuting kahoy, uh, mga sariwang saging, yung mga ganon. Kaya sabi ko, la, super blessed naman ako kasi maliit na bagay, napakalaki na yun sa akin eh. Kaya kapag ka nandito sila, kapag bumababa sila, yun, uh, kumbaga sinerbihan ko din sila. Kumbaga, yung concern ako sa kanila ba, kini, um, tinatanong ko, uy, kumain na ba kayo? Baka ano, magpahinga muna kayo o magmerienda muna kayo. Alokin ko sila ng uh, libreng mainit na tubig o ala, magkape na kayo or ano bang gusto nyo, may marami tayong tinapay. Kaya tuwang-tuwa sila, tawanan naman sila, lalo na pagka sama-sama silang magpamilya. Tapos mga kasari, uh, bukas payout ng senior citizen. Dito na naman yun sila maggrupo-grupo. Dito na naman yun yung tawanan ng mga matatanda. Kaya talagang ako'y natutuwa sa kanila eh. Kaya thank you. God bless all. Salamat sa panonood.